Hello guys. Yan lagi ang aking kasama sa bahay. Ang aso na yan. Siya lang ang laging kasama ko. Sa aking pag-iisa, araw-araw, laging siya ang kasama ko. Si Brownie. <laughs> Pag umaalis yan dito, nalulungkot din ako. Brownie. Brownie, higa ka na naman. Lagi siyang nakahiga dyan, guys. Tapos lalabas lang siya ng bahay, saglit. Tatambay dun sa damuhan.
Di mo ba nakikita na ako'y lumuluha?
Lagi ko ngang nililinis, guys, yung higaan niya eh. Kaso tinatanggal niya yung damit na sapin. Parang malungkutin tong aso na to. Kasi mag-isa lang din siya. <laughs> Matanda na guys tong aso na to eh. Payat talaga siya. Ayaw niya tumaba. Kanina nasa labas kami guys niyan. Tapos ngayon, pumasok na din siya nung pumasok ako. Ayan. Ayan guys. <laughs> Tanaw niyo yung labas. Tara, labas tayo guys. <laughs> Oh. Wow, ito ang likod bahay ko guys. Oh. At ito lang yung puno ng guyabano. May mga nakasabit-sabit.
May daga doon guys, ang laki. Nakita ko. Kaso hindi ko na ipapakita kasi may mga basura sa kanal. Wow! <laughs> Ayan ang magubat kong kapaligiran. At ayun ang mga kambing. <laughs> Silipin natin guys ang mga kambing. Ayan sila oh. Diba? Tahimik dito guys. Ako lang mag-isa tsaka yung aso ko. Tsaka yung kambing, tinitingnan-tingnan ko lang. Puso ko. Lakad-lakad lang tayo. Sadyang manhid ka lang. Guys, ito yung aking ano, avocado. Ayan, may nakabitin pang ano doon. Nilagay ng mga bata. Namunga na yan guys. Namunga na. Nakakuha na ako ng bunga ng avocado ko. Ayan. Guys, ang lalaki ng bunga ng avocado ko. Ang sarap. Puro puno ng mangga. May ginawang bahay-bahayan yung mga bata dyan. Bahay-bahayan nilalaroan. Di pa ako nakakapagwalis dito guys. Yan, di pa ako nakakapagwalis kasi laging naulan. Laging naulan guys eh, maputik. Bukas na lang ako magwawalis. Kasi tinatamad din ako ngayon.
Bato ba ang puso mo? O sadyang manhid ka lang? Guys, tingnan mo yung malunggay ko. Ayan, yung pinutol ko guys, yung malunggay ko eh. Tumubo na siya, nagkaroon na siya ng sanga oh. Ayan. Ng puso ko. May manok ako guys oh, isang manok. Ayan guys oh. Manok ko. Nag-iisa lang yan guys, hinahanapan ko ng kapartner. Hinahanapan ko ng partner tong manok ko na to. Para manganak siya, dumami siya. Naririnig ko yun guys, tugtog ng kapitbahay, ang lakas. Magbabago. Pinaasa mo lang ako sa huwad mong pagmamahal. Ay pighati, pasakit, at pagdurusa. Likod na, ang likot ng aking video guys. <laughs> Ang pangit na dito sa likuran namin. Sugat sa puso ko, bato ba ang puso mo? O sadyang manhid ka lang?
Kaya di mo pinapansin ang kirot ng
Puso ko, bato ba ang puso mo? O sadyang manhid ka lang? Kaya't di mo pinapansin. Guys, so ang gagandang tingnan ng mga kambing. Ayun, umihi na siya. Wala pa yung maliliit dyan. Andun sa galaan. Minsan lang sila nagsasama-sama dyan.
Di mo pinapansin ang
Puso ko. Salamat po sa patuloy na pag-support niyo po sa akin po.
Wala na bang
Clar Adventure.
ang mga pangako?
Thanks for watching. God bless.
Ako lang
Hello sa lahat ng mga kaibigan ko. Shout out sa inyo.
ito'y hindi.